Luluto po sila ng pansit. Yan na po.
Yan na po.
Areho, nasa tabi, hindi man siya nagluluto.
Nakikimali.
Nakikimali-mali ho yan. Areho, ang mga nagluluto. O, tanyo, ayan, abala sa pagbubuka <laughs> ng mga panlahok. Yun. Yan po, oh. Oh, ayan. Yung mga yan na nagluluto.
Lahat yan.
Dalawa pati ano,
Ito, isang kilo at saka mika. Ah, patingin. Yan.
Yun.
Yan.
Masarap ang luto niya, mga senior na eh.
Okay na yan.
Sanay na sanay
Mga ano yan.
Tikman natin.
Expert.
Alin?
Ganyan, kasama ka. Tapos eh,
Wala yung cellphone mo, dual.
Hindi ko nga alam.
Tingnan mo.
Pero diretso lang na Bakit nga?
Oo nga, oh.
Paano yun?
Paano na?
Kami dyan ah.
Namangyan kami doon.
Nangyari, ano?
Eh, mangyan din ako.
Hindi ko alam yung
Tingnan mo yung cellphone mo, ilabas mo, titingnan ko.
Dual, anong ang tawag?
Dual.
Dual.
Saan? Sa camera?
Sa camera.
Mga magagandang camera eh, meron yan naman.